Hello mga kapatid, magandang hapon. Kwentuhan muna tayo ng konti regarding dito sa mga parinigan, ano. <laughs> Natatawa ako dito kay uh, Marcoleta, no? Ah, ah, masyado niyang ah, ah, inano, ah, masyado niyang ah, ah, binarabara or pinaringgan or ah, pinuna ang mga taga-Quadcom, no? Nakakatuwa naman kasi may katotohanan naman yung kanyang mga sinasabi. Ah, sabi niya kasi, meron daw isang nag uh, aastang abogado sa mga nag-iimbestiga. Eh, hindi naman daw yun korte, no? Hindi naman mga tunay na abogado. Sa madalit sabi, alam naman natin to si Marcoleta na ito ay maka-Duterte noong panahon ni Duterte, no? Pero sa kanyang mga sinasabi, ito totoo naman. At ang hamon niya sa mga biktima ng E J K or ng War on Drugs ay mag-demanda uh, na, no, sa D O J. Mag-file na ng case. Ang tanong ko po, eh, bakit nga ba walang case na iniaakyat sa ating uh, sa ating uh, sariling uh, batas dito sa Pilipinas? Maganda na rin talaga yung may batas dito sa Pilipinas, may batas sa I C C, ano? May i-final na silang kaso. Kasi uh, maganda yung tambakan ng kaso itong mga hudas na na merwisyo sa buhay ng ating kapwa Pilipino, eh, no? Ah, uh, sa akin namang pananaw, itong mga taga-Quadcom is uh, sa panahon ngayon, wala kang makikitang katulad nila uh, Senadora Miriam Defensor Santiago na magaling talagang uh, magsalita, no? Sila doon sa Senado noong panahon nila Senadora Miriam uh, Defensor Santiago. Pag sinabing stop, stop. Pag sinabing humingi ka ng sorry, mag-sorry ka. Walang makasingit, walang makapagsalita ng uh, yung makikisabay, yung i-distract ang pananalita ng bawat isa. Walang makaporma ng ganun. Kasi talagang uh, matitigas ang salita ng mga senador noon, no? Yan sila Senador Angara, no? Yan sila Senadora uh, Santiago. Talagang ano sila, ibang klase ngayon. Napansin natin kahit tayo sigurong mga ordinaryong Pilipino eh. Si Senador Risa lang ang masasabi nating uh, seryoso sa pag-iimbestiga. Pero yung iba, gaya niya nila Jinggoy, gaya niya nila kung sino-sinong mga nandyan sa Quadcom, eh parang ano, parang tingin ba nila eh, makasalanan talaga ang isang iniimbestigahan kaagad, no? Pero ganun pa man, Kahit na mga mga kriminal yan, eh meron din naman silang karapatan na magsalita ng malaya kapag tinatanong, hindi yung, at saka dapat nasa nagtatanong kasi yan eh. Nasa nag-iimbestiga kasi ang ikagaganda ng isang uh, palitan, tanungan at sagutan, nasa nag-iimbestiga yan. Kapag alam na ang pag-iimbestiga mo ay tila baga uh, pinapraning-praning ka lang, eh kapraningan din talaga ang isasagot, no? Gaya ni Jinggoy, inurirat si Duterte kung may relasyon talaga sila ni Garma. Ano yung sinagot ni Duterte? Kasi useless yung mga tanong eh, ni Jinggoy. Dinadaan niya lang sa para bagang, uh, para bagang ang kausap niya, iniimbestigahan niya ay isang kasanay na kasanay niyang uh, kriminal. Kaya, at saka parang sinabi niya na, hmm, sagutin mo lang tong mga ano ko, pampahaba ng oras para matapos agad yung uh, ating uh, pagharap-harap. Anuhin mo lang, sakyan mo lang yung mga tanong ko. Parang mga ganun lang ba ang ginagawa niyang mga investigador na yan? Masasabi mo lang dyan na ang uh, tunay na mahusay mag-imbestiga kahit na sabihin pang ano pan sabihin nila, babae, Senadora Risa lang. Sapul kung sapul ka, bahala ka sa buhay mo. At saka si ano, si Attorney Luistro. Yung dalawang yan, ang gusto kong nag-iimbestiga kasi talagang marurunong silang magsalita, no? At saka, uh, kapag uh, uh, sangkot sa isang uh, krimen ang kanila inimbestigahan, seryoso talaga at dun lang nakafocus kung ano yung pinag-uusapan. Hindi katulad ditong iba na talagang akala mo nga kung basta mga abogado pero wala silang makuhang point doon sa kanilang mga tanong, wala rin silang makuhang point sa mga sagot. Eh wala eh, pag ganun-ganon lang eh, one, windang-windang, wardi-wardi lang yung kanilang mga ano eh, mga tanong. Kaya ganun din yung mga sagot ng kanilang iniimbestigahan. So walang, uh, wala talagang kwenta nga sa, at uh, totoo naman na hindi naman talaga mga abogado yan at yan eh, dyan lang naman sa Senate, hindi naman korte yung lugar ng pinag-iimbestigahan. Hindi rin naman N B I, ano, hindi rin naman mga kapulisan. So talagang dapat inilalagay nila, no? Dapat uh, maayos. At saka dapat do sa mga biktima talaga, hindi magiging maayos ang kaso. Hindi, hindi haharap yung mga hudas na kriminal na yan kung hindi talaga idadaan yan sa tunay na pagfa-file ng uh, kaso, no? File niyan, filean nyo na po ng kaso yan, yung mga ano na iyan. At uh, Yun nga, ang mga investigador, pag nasusupalpal ng sagot, eh, tunay namang uh, nandadarag ka agad at ang palaging uh, sinasabi, eh, uh, iko-contempt, iko-contempt, ano, ipapakulong, ipapakulong. Eh, hindi nga tama iyon. Dapat, ano, ayusin, seryosohin, walang tawa-tawa, walang ngiti-ngiti, seryoso. At saka, detalyado dapat ang tanong, para ang sagot detalyado rin. At kapag alam na nagsisinungaling, eh, barahin agad. Gaya nitong si ano, yung si Sonny Buenaventura ba yun? No? Halatang halata mong sinungaling eh, ha? Bakit? Eh, sa tinagal-tagal na naging driver siya ni, ni ano, bodyguard driver siya ni Duterte. Ang, ang sagot lahat sa mga nag-imbestiga eh, wala siyang alam, hindi niya alam. Ala, ay para na si Alice Guo rin, ano? Ay wala. Taon ang binilang, sabi niya, ilang taon bale? Ha? Ilang taon bale siya naglingkod kay Duterte? Ang tagal. Ang, po, ang sagot niya, hindi niya alam, hindi niya kilala. Di ba eh, katarantaduhan na lang yan? No? Hindi niya kilala yung mga inutusan ni Duterte na pumatay sa yung mga D D S ba? Yung Duterte Death Squad, hindi niya kilala. Kaya paano ka maniniwala dyan sa mga hudas na yan? No? Eh, wala, niloloko-loko lang nila yung ano eh. Buti pa si Attorney Luistro, no? Galing-galing talaga niyang mag, ano, mag, uh, uh, tanong. At saka si Senadora Risa Hontiveros. Bilib ako sa dalawang babae na to. Sapul ng sapul ang mga tinatanong, ang mga inimbestigahan. Si Duterte, nadulas, napaamin, no? Itong si, si ano, yung Sonny Buenaventura, ubod ng tanga din, ano? Isipin mo, aminin niya na kung gaano siya katagal na naging bodyguard at driver ni Duterte. Pagkatapos, sinabi niya pa na handa siyang uh, pati buhay niya, itataya niya, no? Handa ring magsinungaling. Mapawalan lang ng pagkakasala yung kanyang hudas na amo. Eh ano ngayon ang nangyari nga pala, mga kapatid? Ah, yung paghamon ni Kuya Waldy Carbonell kay Baste at kay De La Rosa, kay Batong Kalbo. Wala. Walang sumipot sa Luneta. Nag-live pa nga si Kuya Waldy pero hindi sumipot yung dalawang mayabang. Yung anak ni Duterte at saka yung kanyang uh, uh, chip-chipan, no? <laughs> Chip-chipan. Hindi sumipot sa Luneta para sa kanilang duelo. Yan ang pagpapakita na talagang mga duwag yan, mga hudas na yan. Inano pa nila, ipinost pa na darating sila, sisipot sila sa duelo. Wala, nag-live pa doon si Kuya Waldy Carbonell.
Alam nyo, kaya siguro ganun ang hamon ni Kuya Waldy Carbonell. Siguro handa siyang mamatay at magpakamatay para sa bayan. Pero walang sumipot na kalaban sapagkat siya ay kinatakutan na mulat sapul. Yung amang Duterte pa lang ay naduwag na, eh di lalo na yung anak. Takot na takot ang mga hudas, pero pagkayayabang, pupulbusin ang Marawi, huhukayin ang ang patay, itatapon sa West Philippine Sea. Sus Mariosep na mga kayabangan, walang katapusang pagyayabang ng mga Duterte. Dapat to tinutuldukan na yung mga investigasyon na yan. Eh. File na dito ng kaso yan. At yung si Marcos, ikaw, per, President Marcos, papasukin mo na ang I C C para madali na. Si ano, payag na papasukin ang uh, I C C ulit dito eh. Ha? Na i-member uli ang Pilipinas eh. Kasi kailangan eh, para nga daw walang makapagloko sa ano eh. Walang makapagloko na protection kasi yan ng bayan. Protection yan, yung I C C. Kaya dapat lang talaga, Marcos, ibalik mo ang Pilipinas sa I C C. Nang sa gayon, hindi mag-isip ang mga tao na kahit ikaw natatakot sa I C C. Kasi pag hindi mo ibinalik ang I C C, mali- maliwanag yan. May kinatatakot ka rin sa I C C, no? Siya nga pala, di ba, inuupakan ka ni Attorney Neri Colmenares ng Bayan Muna ng uh, regarding sa uh, pondo mo sa flood control? O nga naman, tama naman si Attorney Neri Colmenares. Dapat lang talaga na lahat ng hinahanap sa'yo ng taong bayan ay ipakita mo, gawin mo, no? Nang sa gayon, kung marami kang tamang nagagawa, is matutuwa ang taong bayan sa'yo. Ibalik mo ang, ang Pilipinas sa pagiging member ng I C C. Ang pondo sa flood control, kung sino man ang pinaghawak mo, im-, paimbestigahan mo, kaharap ka. Ikaw mismo, Mister President, mag-imbestiga ka live para malaman ng tao yung transparency ba? Para makita talaga ng tao yung mga galawan mo as president. Kasi lahat naman dapat talaga ng ginagawa niya sa gobyerno, kailangan transparent. Ang hindi nyo lang pwede i-transparent dyan, yung mga personal nyong buhay, no? So, kahit nga ikaw bilang presidente, kung nagkakasakit ka, dapat ipinapaalam mo.
Kung ano yung mga lakad mo, dapat pinapaalam mo. Kasi lahat ng galaw ninyo, pera ng bayan na nilulustay dyan. At ganun din kayong mga nasa Senado, yung mga taga-Quadcom. Kung wala rin lang naman kapararakan ng investigasyon nyo at wala makukuhang magandang sagot sa mga iniimbestigahan, huwag na kayo lumustay ng pera ng bayan. Eh, ultimong mineral water na iniinom nyo, pera ng bayan yan, yung ginagamit nyo. Pati sa mga venue, lahat, no? Kaya tigil na, tama na yung mga pagkain nyo dyan, mga kung ano ng mga ginagamit nyo dyan, lahat ng gastos galing sa pondo ng bayan yan. Talo pa kayo ni Coco Martin. Si Coco Martin nagtayo ng sariling factory para daw may trabaho yung mga mamamayang Pilipino na walang trabaho. Ha? Kahit na nga ba sabihin pang dishwashing liquid lang, eh, nakaisip yung tao na makatulong sa kapwa Pilipino. Kayo, kailan nyo gagawin yun, ha? Meron ba kayong plano na gumawa ng ganyan? Samantalang kayo, ilang taon na, ilang dekada na kayo dyan, mga nakaupo sa gobyerno. Hindi man lang kayo nakaisip sa ginawa ng isang artista na ang ginamit na pera ay galing sa kanyang mga pagod. Kayo, yung pera ng bayan ay pinagpayaman ninyo. Hindi nyo man lang magamit para sa mga mamamayan na nag-aambag ng kanilang uh, pinagpaguran. Wala, wala kayong kwenta. Wala lahat kayong kwenta. Kaya pwede ba? Hanggang ngayon na lang kayo uupo. Sa mga susunod na termino, tumigil-tigil na kayo. Wala kayong kakwenta-kwenta. Salamat mga kapatid. Nakakataas lang ng uh, galit, ano? Hindi naman ng dugo, ng galit. Kasi mayayabang, wala namang mga wala namang mga silbi ang pinagyayabang, no? Salamat po. Okay. <laughs> Gandang hapon.